Morning, guys. Oh, ready na akong mga student, guys. Oh. First day of school, kailangan sa'yo.
Student?
Hmm. Kaya akong student, guys.
Ah, te, di na ni maote. Ikaw man jud to, te.
<laughs>
Sa ate mo naghilak.
Wa na, guys, ang ilang minat-an nga alas diyes karon sayo na kaayo. Oh.
Ulit ikaw.
Ah, G P.
Ano?
Ang driver, guys. Oh, sayo pod.
Kwarta mo ikaw na.
Ano akong mga student, guys.
Sorento.
Grade six o grade ten.
Ha.
Yan, guys. Hi pud mo oy. Hi.
Hi guys.
Oh. Padulong na sila sa eskwelahan, guys.
Padasi mong bag tabi.
Okay.
Ina di abi kontak.
Ah, Malagot ay na kaya akong sak.
Tara, guys. Padulong na sila sa eskwelahan. Ilang driver, ilang papa. Inay mo, kay dangog kayo. Dangog pa kayong daan, guys, kay ganoan.
Bye-bye.
Okay. Dong na sila sa eskwelahan, guys. Thank you for watching.